Yun mga boss, may ride na naman tayo. Punta kami ngayon ng Padre Pio, San Jose Del Monte, Bulacan. Ang huling punta ko doon, twenty twenty-one yata yun. Sarado pa siya pata doon, so hanggang baba lang kami. Tapos yung paikot ng Montalban ay putik pa. Nagawa pa lang yung kalsada. So, tingnan natin ngayon kung ano na yung tsura. Saka, sana kayanin para halos tulog. <laughs> Yun, ride, ride. Dito na kami sa kanto. Magkasama na kami, si Lontong, si Reggie, tsaka ibang kasama. Ayan, yun sila. Apat lang daw yung iba. Hindi pinayagan yung isa. Ayan, apat sila. Nare si Untong, may pinunta lang saglit. Ayun, bumili lang doon saglit. Oh, ito start point namin sa kanto. Ko alam kung saan ginawang ruta ni Reggie, sa ano yata. Commonwealth. So, ayan. Madilim. five thirty-nine na. Oh. Ride out! Yun, ang baon. <laughs>
Ang laman, ang ano lang.
Sige. Okay, let's go. Yan, ito kami dumaan pa Riverbanks kasi pare-pareho ang ayaw umangat dito sa may sa Libis kasi ang dami na rin truck. So, hindi naman kami nagmamadali pare-pareho. So, yun, dito lang kami. Paliwanag na. Yun, may isang oras na kami pumapadyak. ten kilometers. Kami sa may Commonwealth. May Shell. Naghahangin lang at malambot yung gulong sa harapan ni pare. Ayun. Option daw. Ito na ulit kami.
Walang hangin dito. Laki-laki.
Yun, kain daw muna kami dito. Dito sa gilid. Daanan namin doon yung laging na ano sa Facebook na may mga laging nag-i-slide ng motor. Hindi ko nakita, hindi ko rin na-videoan. Pero sa likod ko kanina may umislide na naman doon ng motor eh. Nakita nila pare. So ayan, dito kami naghintay. Gilid, napagdesisyon na na kumain na daw muna dito. Nagutom na yung ibang mga kasama. Okay, time check, eight twenty-five. Ride out na.
Hindi pa natatalunan. Dala ko yun.
Yan, ride out na daw.
Pero hindi pa
Doon na lang kami kakain ng heavy meal pagka-akyat na sa Padre Pio. So, let's go. S M San Jose Del Monte na. May tambayan pala dito. Hmm. Tamang latag-latag. Tapos, ayun oh, tayo tayo dyan. Sabi na nga ba, budol si kuya eh. Patag lang daw eh oh. Patagilid eh. Ay! <laughs>
May welding machine ako dyan, sir.
Yun, anti na lang. Padre Pio na kami. Medyo napapadami ang hinto eh. Lapit ng trangko namin oh. Nakasabay namin dito oh. Oh. Basic yung ahon. Natayuan lang. Lakas oh.
Panis. Ang lakas nyo. Tinatayuan lang yung ahon. Ito, yung trangko namin. Ang lakas oh. Taga saan ka?
Amihan po.
Master, Amihan. Ilan taon ka na?
Eleven.
eleven. eleven. Ano ba ginagawa ko ng eleven ako? Nagte-text.
Hindi pa ako marunong.
eleven lang. Tinatayuan lang yung mga ahon dito oh. Yun oh. Tara kami, dito yung Padre Pio. Dati, nung huling punta ko dito, rough road pa yun eh. Yung kadiretsuhan na yan. Tagos ng Montalban. Pero akit muna kami dito sa Padre Pio. So, ano pangalan mo ulit, Master?
Angelo po.
Angelo. Sige, sama kita sa video ha. Ang lakas mo eh. Dahil yung trangko natin ay malupit, binila natin ng juice. Yun. Dito na rin yung iba. Ay, sila Reggie wala pa. Ayun na si Reggie. Pahinga lang kami onti dito sa baba, tapos akyat na. Sumama rin kami doon sa taas. Yun, samahan niya kami. Sige. seventeen, consistent. Ha. Ito na, malapit na. Tulak. Huh. Grabe, tarik. Huh. Pahinga dito. Inom din ng sugar cane juice. Subukan bumili ulit. Galing dito. Pag di talaga, okay, mukhang yan na lang yun. Ayan. Pero sabi ni Kuya, naririnig ko sa likod, mahaba-haba pa daw. Oo, oh, ayun, mahaba-haba pa daw. So, bahala na kung saan lang ulit kaya padyakin. Inom mo na. Ha! Grabe. Yan na. Pero grabe pantari ko, siko pa. Si Idol, yung bata kanina. Kanina pa kami hinihintay doon. <laughs> Kunti na lang. Kunti tulak. Yun, nakarating din mga boss.
Meron din pala dito tirikan ng kandila. Tapos yung mga may bisita nagsasabit ng mga rosary nila dito sa paligid ni Padre Pio. Tsaka doon sa mga gilid-gilid. Yun. Pero pababa na kami dahil ayun oh, palapit na yung ulan. <laughs> Doon lang kami kakain siguro sa Pamontalban na. So tara. Oh, itong side, Pamontalban na yata to. So uwi na kami. Hanap na ng makakainan. Yes, doon kami nakapark yo. Nagbabantay si ate. Ayun oh. Talagang bantay sarado oh. Safe naman dito mga boss. Ayun na kami. Uh, doon na kami maghanap ng kainan sa baba. So, ano ulit video. Mahirap mag-video sa lusong dahil cellphone lang to eh. Wala pa tayong action camera ulit. So, let's go. Ayan na ulan, mapatak na. Eee, kanya-kanyang plastic ng mga cellphone. <laughs> Ayan na, huwag mo na lalakasan na. Yun, iwalay na sa amin dito si Idol. Okay na, Idol. Shoutout ka naman.
Shout out sa mama ko.
Yun. <laughs> Yo, dito na siya, bawi. Taga saan ka ulit?
Kami yan.
Amihan, dito sa Bulacan kami, dito na. Pa Montalban, sa mahaba-haba pa, inulan na kami, ang lakas.
Ay, malayo pa kami.
Ayun, sige, ingat, ingat.
Ano po ulit pangalan ko?
MOSiNG T V. Okay, sige, ingat, ingat.
Okay, ingat ka.
Ang lakas ng batang yun, oh.
Tayo ano?
Let's go.
Yun, tumigil yung ulan, maaraw na naman. Basang-basa kami. Hintayin namin sila dito. Baka kasi kumaliwa sila doon. Madilim pa rin doon, no? Mukhang nahabol tayo ng ulan, pre. Madilim pa rin sa likod, oh. Ah, pero dito maaraw, Montalban. So, check pa, gutom na lahat. Oras na. one twenty-five na. Oh, forty-seven kilometers na kami. So, hintay lang namin sila. Ayan, hindi na talaga kinaya. Nakakita dito ng ihaw-ihaw sa gilid. Di sa may pinaghintayan namin dyan. Mga gutom na gutom na talaga. Ihaw-ihaw. Ayan. Bibili na lang daw sila kanin kung saan dyan. Ngayon pa lang magpapadinga si Kuya. Ayan, pizza lang konti dito. Doon na ako siguro sa Montalban. Sila hindi na talaga kaya gutom eh. So, tara. Yun, dito kami sa may intersection. So, lumampas na kami sa Balagbag. Di na kami nagbalagbag kasi mga balagbag na yung mga binti at baga na. <laughs> Madaling madali na makauwi. So, dito kami sa may pakaliwa kasi mas malapit-lapit daw dito sabi ni Kuya. Saka mas maganda view. Ayan sila. So, go na ulit kami. Magkakapulikatan na halos lahat. <laughs> Layo-layo pa. Ah, layo-layo pa. Yun. Ito yung tinuro ni Kuya na magtatagpo lang din dito. Oh, pero dito na kami. Hintay lang namin si Reggie. So, go na ulit. Go. Yun, natapos din yun mga boss. Dito na tayo sa may Barangay San Isidro. Montalban na to. So ayan, ito yung sinasabi lang lihim na daanan, no, secret route galing sa Bulacan papuntang Montalban. Yun. Ang dami sana magandang view, kaya lang hirap mag-video, puro palusong eh. <laughs> Cellphone lang gamit natin. So ayan, hintayin lang namin yung isa yung naka-fixie kasi magrabe yung lusong dito. Tapos saan na kami? Kanan na. Montalban na. Natapos din yung isang stretch na yun. Grabe. <laughs> Let's go, Montalban na. Ayun, malapit-lapit na sa katotohanan. Dito na kami sa Metro Manila Hills. Mapatak na ulit. Mainit, tas mapatak. Konti na lang. Dito na kami sa Montalban.
Dito na ulit kami sa San Jose. Ang ganda oh, may rainbow oh. Woo! Yun, malapit na sa katotohanan. J C Rizal na. Si Reggie na lang hinihintay namin.
Laging late.
Oo, pagdating, alis agad. <laughs>
Oh, pagdating, alis na agad.
Wala nang pahinga. <laughs> Yun, nadaan lang siguro saglit sa palengke si paring Oweng. May bibili niya ata ang pulutan. Tapos, uwi na. Yun na yun. Hintay lang namin si Reggie. Ayun. Tagal namin naghintay kay Reggie. Nauna na, biglang nagchat, nasa Ligaya na daw siya. Tapos, kita lang di sirkulo. Ngayon, nandito kami sa sirkulo. Umuwi na. <laughs> Hindi nga. Tagal namin naghintay doon, nasa fifteen minutes yata yun. Ah, wala. So, ayun. Uwi na. Uwi na siya. Uwi na rin kami. Paabot pa ng maliwanag. Kala ko, uwi kami, madilim na rin. Oh, yun. Next time ulit mga boss. Whew, sakitan na lahat ng masakit, pulikat. Next time ulit mga boss.
Shoutout nga pala kay boss. Uh, check nyo rin yung channel niya mga boss. Maganda rin yung mga rides niya nakita ko.